Mga kababayan, welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, mga kababayan, ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe, at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ko ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat, mga kababayan, and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So tinatanong po ng isa nating kabayan na kung saan ay nagtatrabaho din dito sa UAE bilang isang kasambahay. So siya po ay isang first timer. So tinatanong niya kung dapat ba niya sabihin o ipaalam sa mga employer niya yung mga gamit o mga bagay na binibili niya na gamit ang kanyang sariling pera. Hi sa'yo, kabayan, shout out. So the answer is depende. Depende po sa mga employer ninyo. Kasi alam naman po natin lahat na hindi po pare-parehas ang pag-uugali ng mga employer. So kabayan, no, kung sakali po na masama at makitid ang pag-uugali ng employer mo, ay mas better po na ipakita mo sa kanila, ipaalam mo sa kanila yung mga bagay na binibili mo gamit ang iyong sariling pera. At dapat po ay may resibo para ito ay katibayan na binili mo ito. At kung sakali naman na mabait ang employer mo, may tiwala, may pang-unawa, may pang-intindi, for me, no need. Hindi na kailangan. Kasi sa totoo lang, pera naman natin, sahod naman natin yung pinambibili natin, hindi tayo humingi sa kanila. So, bakit pa natin ipapaalam sa kanila? Bakit pa natin ipapakita sa kanila, di ba? So, sa akin kasi, mga kababayan, no, in my case, ang mga employer ko po, sa awa ng Diyos, hindi sila nangingialam, hindi rin sila nagtatanong. In fact, kapag nag-order ako online at wala ako sa bahay, tapos i-deliver yung parcel ko, nakalimutan ko yung pambayad ko, binabayaran pa nila yung parcel ko. Tapos pagdating ko lang sasabihin sa'yo or iiwan lang sa kwarto ko. So, dun ko na sila babayaran. At hindi sila nagtatanong or hindi kanila kinu-question kung bakit may ganito ka, saan mo ito in-order, hindi. Kasi yung mga employer ko po, mga kababayan, sa awa ng Diyos, nakakaintindi sila. Hindi sila yung employer na pakialamero, pakialamera. Hindi po, mga kababayan. At may i-share po ako sa inyo, mga kababayan, no? May kakilala po ako na kung saan kasambahay din, na ang employer niya ay walang tiwala. So tuwing nagde-day off si kabayan at may bitbit, may mga pinamili, mga ganyan, chine-check daw ng kanyang employer at tinatanong kung saan galing. So ang ginagawa ni kabayan, tuwing magde-day off siya, ay kini-keep niya yung resibo para pag uwi niya, may maipapakita siya na proof na binili niya yung bitbit niya, yung bagay na binili niya. So yan yung mga employer, mga kababayan, na walang tiwala sa mga kasambahay. Kaya minsan, hindi natin masisisi yung kasambahay kung bakit tinatakasan nila yung mga employer nila, kung bakit hindi na sila nagre-renew. Kasi nga sa pag-uugali nila, walang tiwala. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at sana po, kabayan, ay nasagot ko yung tanong mo. So maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!